Ayan, magandang magandang araw po mga farmer. Welcome back po sa ating channel. Ngayon po ay araw ng Biyernes, June 28, 2024. Tayo po ay muli nagbabalik at welcome back po sa ating channel. Ngayon po ay daladala ko na itong dalawang kambing na ibabiyahe ko po papunta sa Padre Garcia. At sila po ay inilagay ko lamang sa banyera ng isda dahil wala tayong sasakyan. Tinali ko lamang din sa aking motor. Ayan. Sila po ay hindi ko na itinali dahil baka masakal. Yung banyera na lang ang ating itinali ng maigi para hindi mahulog. Dahil pag ito'y nahulog ay yari. Hindi ito magiging pambenta kundi pangkatay ang diretsyo pagka nahulog. At sana naman ay hindi tumalon dahil mahaba po ang ating biyahe. Ayan, ngayon po ay madaling araw na nga, 2:30. Kakagaling ko lang po sa Batangas. At ngayon po ay nasa Quezon pa ako at pabalik na ulit sa Batangas para nga po ibiyahe itong dalawang kambing na ito. Ito nga po ay 6 months old na. Kailangan na pong maidispatcha dahil pagka hindi po rin naibenta at natanggal sa amin ay pwede po rin sumampa sa mga inahin at magkakaproblema tayo sa inbreeding. Ayan, so bali ito po ang binabaybay ko ngayon kaparmer ay kalsada na po ito ng San Juan, Batangas. Napakaganda ho ng kalsada dito. Ayan, aspalto. Walang sasakyan na halos wala tayong sasakyan na nakakasabay at nakakasalubong. May nadaanan ako kanina ay di mga biyahero din ng hayop. Kita ko may mga bakang dala-dala. At garantisado yan ay papunta na sa Padre Garcia. Yan ay may akong tinatanaw rin aking karga-karga at baka mamaya ay kulang na. Baka nakakatalo na. Hindi ko na matalian at baka masakal ang leeg. Sila naman ay kalmado. Natatakot siguro sa hangin. Pag nalalamigan ay yumuyuko. Tsaka yung vibrate nga ng ating motor, yung natatagtag sila. Buti na lang hindi ganun kalubak. Napakaganda ng kalsada dito sa may San Juan. Papuntang Padre Garcia. Bali, babaybayin ko siguro to ng mga ano lang. Mga kulang-kulang isang oras lang. Takbong ano tayo. Medyo mabilis, 80 ang ating takbo ngayon. Yan, kita nyo naman sa ating speedometer kung ano sa camera. Kailangan natin bilisan dahil Nangangalay din naman itong kambing, nakakaawa din naman. So sana ay pagdating natin doon ay madatna natin ang mga buyer at hindi tayo mahirapan sa pagbenta. Maganda kung mas maaga makabalik dahil makakapahinga. Yan, ako po ay wala pang tulog eh. Ako ay galing pa sa trabaho. Galing nga sa Batangas, sabi ko po kanina. At ako ay bumalik dito sa aming bayan, Sariaya. At pabalik na ulit sa Batangas. At mamaya pagka nakabenta, ay di balik na ulit sa amin.
20 minutes later.
Yung dalawang aray, kukunin na lang sa iyo, lalahatin na sa iyo sa isutso.
Oo. Napakalayo, bossing.
Yun, tinatawad na rin 200, na pito.
Napakalayo, bossing. Magkano ka lebit nyo dito?
Hmm? Ah, ikaw, magkano mo ilalaban ng level ito?
Magkano lebit nyo? Bibigay ko na lang sa 200.
Ay, nako.
Oo.
150.
Ah.
150. Doon.
Ay, di ba lang? Parang 3.5 lang.
Oy.
Hindi, hindi. Eh, basta kita nagkasundo, o sige, kukunin ko ito level 170.
Ah, hindi.
Bah, dinagdagan 20.
170. Kung ano ang labasan ni wala kita, basta yun ang babayaran ha.
Hindi, boss.
Oo, sundo.
Kung ako'y matalaw, eh, gayon lang yan.
170.
Sundo kita.
170.
Ba?
Sige.
Hindi, boss.
Level, sige.
Hindi tayo bababa sa 200, boss.
200 nga sabi mo eh.
Oo, hindi nga tayo bababa sa 200.
Nabawas lang. Nabawas lang kamay.
Sige, garni na lang. Magla-live weight kita ha. Wala kitang kuhan. O sige, kukunin ko 180. Sige, sabit down.
Daw, 180 raw.
180 ho.
Oh, 20 lang ito siya.
Ay, sa halaga mong 200 ay tinawad yung tigba 20 pesos.
Oh. Oo naman.
20 pesos lang.
At kung yun, ang bigay lang naman namin 190 eh.
Kita mo rin naman eh, timbangan, kita mo rin naman.
190 aming bigay na pinauutang pa amin ang ikas na.
Oo.
Kasi yun na yaw.
Ah, bigat na rin.
Kas na ang iyo. Pagka
3 weeks later.
So ayun nga farmer, nagkasundo na kami. Kung magkano ay bibilangin natin pag-uwi para inyong makita kung magkano ang ating pinagbentahan. Basta ang akin lamang masasabi ay maganda ang presyohan dito sa Padre Garcia. Ayan. Ito pong dalawang kambing na to ay diretso na ho sa Batangas City. Sabi nung mamimili at diretso katay. Kaya sinabi ko na sa inyo nung una, kapag kayo mag-aalaga ng kambing o kaya naman ay baka, hindi nyo na kailangan bumili ng sobrang lalahing alagain kung kayo magpapalahi. Dahil iyan, kahit pagano kaganda, yan ay didiretso sa katayan, sa slaughter. Ano, sayang ang inyong pera sa pambili ng magandang materyales, inahin, barako, ganador. Kung ganyan lamang ang didiretsuhan, nakapanghinayang. Pero kung pangkatay din lang naman, ay di wag na kayo masyadong bumili ng mamahaling mga ganador at inahin. Okay na yung upgraded. Kapag upgraded ang hayop, mabilis ding tumaas, mabilis lumaki. At pangalawa ang payo ko sa inyo, kaparmer, kapag kayo magdadala ng hayop dito sa Padre Garcia ay timbangin nyo na agad yung kambing. Kapag kambing, Kapag baka, ay di-estimate nyo ng maigi yung timbang. Para pagdating nyo, meron na agad kayong basehan ng presyo. Dahil kapag dumating kayo doon at doon pa lang kayo magpe-presyo, hindi pa kayo sigurado sa presyo, ay baka kayo ay malugi. Dahil talagang tinatawaran, kita nyo naman, hindi ko na lamang tinagalan yung pagbibideo, ay magulo. Pero masaya ka-farmer, masaya magbenta dahil maganda ang presyo doon. Mamaya, ipakita ko sa inyo kung magkano. Kakalasin ko lang rin ating pinagkargahan dahil inabutan ako ng ulan din eh. Pinagbigyan tayo ng magandang panahon. Kanina hindi na ulan at ngayon na ulan na. Pinadeliver nga lang yung kambing. So bale tayo ay hindi naman natagalan sa pagbebenta. Kung yun ay sinagad ko yung presyo nun, baka abutin tayo ng umaga. So tayo nga ay ipapasok pa mamaya, kaya kailangan natin magpahinga. Yan. Yan lang yung aking pinagkargahan, banyera lang yan na isda. Pero napakakunat, napakatibay. Yan, so bale ang ating napagbentahan ka-farmer ay umabot ng 8,000 para doon sa dalawang kambing na ang edad ay 6 months. Po yun nakabukod. Yan. 8,000. Bale yung kalahati nito ay mapupunta sa aking nanay dahil siya ang nag-alaga. At syempre yung kalahati ay sa akin. Bale tag 4,000 kami. At pandagdag din niya sa kanyang gamutan dahil siya ay nagki-chemotherapy. Yan, kaparmer, ang ating pinagbentahan. Yan, basta pag kayo magbebenta sa Padre Garcia kaparmer, siguraduhin nyo na ang inyong halaga. Huwag nyo nang babaguhin, huwag nyo nang ibababa. Yan, ang halaga natin ay 8,000. Nabili sa ating presyo na gusto. Yung pagkakabenta ko doon, hindi mahal at hindi rin mura. Kikita ako at kikita din ang nakabili. Kaya kayo ka-farmer, mag-umpisa na kayo mag-alaga ng kambing at ayos naman ang kitaan.
Ayun na, ayun. Ayun na. Bigyan mo na ang ina niya. Yeah. Pera pa naman kami gastusin.
Kano kayo?
15. Sama na yung gamot.
Mura na yan.
Hindi, bawas na doon yung konti, PhilHealth.
Bawas na.
Tsaka yung PW card ko. Bawas na.
Mga ba tatlong di 12? Papatong natin din eh.
Bale, ito po yung aking kambing. Yan, pinakita ko lang sa inyo yung video niya doon. Yan po ay naglalaro lamang sa 20 kilos. So bale, pumapatak lang siya ng, binigay natin siya ng 200 per live weight, per kilo. Yan.
Ang ating bakling, 6 months old. 4,000 ang partida. Ito naman po yung una ko na ibenta, ka-farmer, 4,500. Yan, mataba po yan. At ito naman yung kanyang kapatid. Kapatid ng puti. Yan. So talaga malaking tulong sa amin, ka-farmer, dahil kami ay may bayarin kasi kami sa ospital. Pero nabayaran na naman. Yan, ang laki po niyan, ka-farmer. Nung nagkasakit ang aking nanay, ano po yan, umabot po yan ng 250,000. At ang binayaran pa namin ay 81,199. Yan, kaya po tayo ay bihirang mag-upload. Dahil ang nanay ko po ay aming pinapagamot. Bale nga pala ka-farmer, bago tayo matapos, ipapaalala ko lamang na dapat pag kayo ay magdadala nga pala dun ka-farmer, hanapin nyo na muna yung buyer, yung tunay na buyer. Kasi kung makikita nyo yung mga kausap ko doon, ayun po ay buyer din, kaso nga lang, meron pa silang alam na buyer na mas mataas bumili. Kaya ang ginagawa nila, binabarat nila yung mga darating. Kaya sinasabi ko sa inyo, huwag kayong papayag na kayo ay baratin. Dahil yun kasi maibenta pa nila yun sa mas mataas na halaga eh. Yung mga kambing na yun. Maaari pa yung umabot ng mga kulang-kulang 9,000. Yun. So sa atin naman ka-farmer, nakuha natin yung ano eh, yung presyo na gusto natin, 8,000. Ay di kung maibenta nila yun sa mas mataas na halaga, ay di masaya naman tayo para sa kanila. Ano, so yun lang ka-farmer, maraming salamat. Happy farming, ingat po kayo at God bless.